Magandang araw sa inyo, mga katulis. Ito nga pala ulit si Boy Alindog, ang inyong malindog na Shopee Rider. At ito na nga pala yung bahay ng taong mapagbibigyan natin. Nasa ikatlong linggo na nga pala tayo ng pagdi-deliver natin. At ito, kitang-kita nyo naman, mga kaalindog, kung ano ang estado ng buhay ng taong pagbibigyan natin. Ito nga pala si Nanay Angelina, isang senior citizen at nangangalakal. Si Nanay Angelina ay isang single, walang asawa at walang anak. Dalawa na lamang silang magkapatid na senior citizen ang nabubuhay, kaya nabubuhay silang parehas sa pangangalakal. Tara, samahan niyo akong ipunin ang mga tip ko para maibigay kay Nanay Angeline. Tara, let's go! Nagsimula na nga ako mag-deliver at umipon ng mga tip. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa piso, 2, 3, 20, at kahit gaano kalaking halaga, sobrang laki niyan. Pag inipon-ipon, grabe, sobrang laki talaga niyan. Ang lahat po ng mga ibinibigay niyong barya, sobrang laking tulong niyan. Kaya bahala na po si Papa Lord ang magbalik sa inyo. Kaya sana, wag na wag po kayong magsasawang magbigay. Lalo na sa iyo, sir. Thank you so much. Napakabuti mong tao at napakabuti mong rider.
Magandang araw sa inyo, mga katulis. Ako nga po ulit si Boy Alindog, ang inyong malindog na Shopee Rider. At ngayon nga, nasa pangatlong linggo na tayo ng ating pag-iipon ng ating mga tip. So ngayon pangatlong linggo, ipunin natin at bilangin natin kung ilan nga ba, kung magkano nga ba yung nalikom kong tip ngayong linggo na to. Tara, samahan niyo ako.
Maraming nagtatanong bakit ito yung klaseng content ang ginagawa ko. Hindi kasi alam ng nakararami na dati rin kaming talagang sadlak sa hirap. At ngayon medyo nakakaahon-ahon na ako sa hirap. Ibinabalik ko lang yung mga blessings na ibinibigay sa atin ng mahal na Panginoon. Kaya thank you, Lord, sa lahat ng blessing.
Ito na nga, mga kalindog, medyo kumpara nung nakaraang linggo, medyo malaki-laki ng konti ito kumpara nung last week. So sana matuwa si ate, si nanay, sa mabibili natin, sa mabibigay natin. Tara, samahan niyo ako mamili. Let's go!
At eto na nga, dumiretso na tayo dito sa grocery para makapamili ng mga kakailanganin ni Nanay Angelina. Hindi man ganong kalakihan, pero at least alam ko magugustuhan to ni Nanay Angelina. Nawa, makatulong sa kanya yung mga grocery na ibibigay natin sa kanya galing sa mga consignee ko at sa mga customer ko na dinideliveran ko araw-araw. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Ito na po yung mga binibigay niyo sa akin. Meron na pong pinanggagalingan at meron na pong napupuntahan. Nawa po, magustuhan to ni Nanay Angelina. Pagkatapos na pagkatapos natin mag-grocery, tara, samahan niyo naman akong ibigay ito kay Nanay Angelina. At ito na nga ang lahat ng napamili natin ay ibibigay natin kay Nanay Angelina.
Ate Angelina. Lapit yun. Angelina. Ante, meron kaming munting handog sa'yo. Ayan. Tara. Yun, magandang araw sa inyo mga katulis. Kaharap na ngayon natin si Nanay Angelina, isang senior citizen. Si Nanay Angelina ay isang nangangalakal din. Nangangalakal siya, senior citizen, walang asawa, walang mga anak. So, bakit siya yung napili natin? Kasi kitang-kita niyo naman sa edad niya, siya lang yung bumubuhay sa sarili niya sa pamamagitan ng pangangalakal. Ayun, ito si Nanay Angelina. Nanay Angelina, ilang taon ka na?
Nakakaiyak naman. 67.
Ayun, si Nanay Angelina ay 67 years old. Sa mga gusto pang magpaabot ng kahit kaunting tulong para kay Nanay Angelina, pwede niyo akong i-PM. Ida-direct natin yung gusto niyong ibigay sa kanya. Ayun. Nanay Angelina, ito, yung ibibigay ko sa inyong mga grocery, galing to sa mga barya-bariyang tip na naipon ko ngayong linggo. Inipon ko yan para sa inyo. Inipon ko yan, ito.
Ang bait naman, barya mo na, pamimigay mo pa.
Ayan. Oo. Pasensya na.
Naku.
Ayan anong masasabi mo sa mga customer ko na nagbibigay ng mga barya? Ayan, kundi dahil sa kanila kasi hindi ko mabibili yan. Anong masasabi mo sa kanila, Nanay Angelina?
Siyempre, mababait sila dahil nagbibigay sila ng barya. Tsaka ikaw na rin, siyempre, binigay na sa'yo, pamimigay mo pa.
Alam niyo, Nanay Angelina, para sa akin, malaking bagay yung pinamigay ko. Pero maliit na bagay. Pero kung tutusin, yung maliit na bagay na yun, mas malaking, malaking, malaking bagay yun para sa iyo dahil mas kailangan mo yan, mas deserve mo yan. Itong mga binigay na tip ng mga customer ko, para talaga sa iyo yan kasi pinagkaloob ng Diyos yan para sa iyo.
Talagang sinadya ni Lord.
Ayan.
Hinipo ka para pamigay.
Okay na, te. Thank you, thank you, te, ah.
Thank you ah.
Thank you.
God bless you.
Tama na, te.
Nakakaiyak naman to.
<laughs>
Kala ko puro biro eh. Seryoso pala.
Sige na, te. Maraming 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 salamat po mga kaalindog at mga katulis sa mga papiso-piso, sa mga baryang tip na binibigay ninyo. Ngayon, alam na po natin na meron ng mapupuntahan yung mga binibigay niyong tip. Asahan niyo po na yung mga baryang ibinibigay niyo sa akin ay patuloy kong iipunin at ibibigay ko sa mas higit na nangangailangan. Maraming maraming salamat po ulit sa Panginoon, sa inyo na mga consignee ko at mga customer ko. Nawa po, maka-inspire ako sa inyo at nakapagbigay ng magandang mensahe para makapagbigay pa ng tulong. Maraming salamat po.